Hello and what's up mga kalae, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs. Mga kalae, nakuha na natin yung nag-overfly na ibon natin kahapon at eto nga siya. Napedering ko na siya, tapos yung kanyang kabilang pakpak ay may butas kasi nabaril siya ng airsoft mga kalae. Yan, nabaril siya, so kawawa naman. Nabaril siya ng airsoft. Diyos ko po. Nabaril siya ng airgun. Buti na lang kamo at butas lang. Pero nabigyan ko na siya ng gamot mga kalae. Ayan o. Yun. May dugo-dugo pa siya. So nabigyan ko na naman siya ng gamot. Yan o, may dugo-dugo pa yan o. Butas o. Huli natin yan o. Butas o, mga kalay o. Butas. Pero mukhang tingin ko hindi siya bumaon sa katawan. Ano, wala naman tama yung katawan. Sa pakpak lang siguro. Tinamaan to nung nalipad mga kalay. Yan. May siya pa yan. Tapos pinedering ko na rin siya kaya ano, kaya hindi na siya makalipad. So habang ginagamot nga natin, yun.